Ano kukunin natin?
Kamatis.
Kamatis. Saan?
Saan?
Ah, doon. O, tara! Saan?
Ayun.
Saan doon?
Ito.
Ay, ito, may kamatis. Iyon?
Eh.
Oh, marami.
Kuha tayo.
Yung kinuha mo, tama na isa. Isa lang, hinog.
Yan pa. Ayun pa oh.
O, kainin mo, kainin mo. Huwag na yun. May hilaw pa yun eh. Yan yung dalawa.
Patuloy ba ito na kulay green?
Yes, tomato yan. Kainin mo.
<laughs> Ah.
Kainin mo. Kagat mo. Sige. Oh! Kinuha mo na? Puta, hilaw pa yung iba eh.
<laughs>
Sarap ng tawa mo ah. Kainin mo na lang yung isa. Yung isa yung hinog.
Ito?
Oo, yan isa. Lalaro ka?
Hindi. Isang shot lang. Pag na-shot to, ayoko na.
Ah, wala eh. <laughs>
Pag na-shot to, hindi na ako lalaro ah.
Ah, sige, sige. Galingan mo kasi. Eh, wala. Sige, galingan mo. Nawala pa rin. Ano yun? Di makashoot. Ayun. Sige. Isang kamay lang ang dribble. Yan. Oh, ayos. Dribble ka, dribble. Oh, tira, tira. Wow, wala. Ako naman, bantayan mo ako. Bantayan mo ako. Wala kapitan. Ay, wala. Ulit. O, sa'yo, bola sa'yo. Yup. Oh, bantay. Bantay oh.
Wala pa, wala pa. Oh. Bantay, oh.
Oo.
Bantay. Ayan, titira ko na.
Wala pa din.
Oh, good. Di, ikaw naman.
Wala.
Isang kamay lang kasi, dribble.
Tingin ka na eh. Wala, oh. Sige, dadaan.
Ay, ay, ay. Kabila, pwede.
Bantay.